Yung signage ng Palayan City, kaganda oh. Parang park nila. Alright, ayan oh, Palayan City. Ay, tulay ng Bato Ferry mga ka-alright. Uy, dami ng ano oh. Daan tayo dyan. Ayan. Ayan oh, ganda ng bundok oh. I love Ligaya. Alright, malapit na tayo sa destination natin. Alright, nagpakarga muna tayo. Nandito tayo ngayon sa Cabanatuan boundary. Papunta tayo ng Ligaya sa Gabaldon. Alright. Ano, pakarga muna tayo. Malapit na tayo sa may tulay, boundary ng Cabanatuan at Palayan City. Mga ka-alright, dadaan tayo ng Palayan City. Mukhang may ginagawa sila eh, traffic eh. Buti na lang, naabutan natin. Yon. Papasok na tayo ng Palayan City. Ayan, dating tulay oh. Sa kanan. Ito yung bagong gawa. Hindi nadaanan natin. Alright. Yon. Welcome, Palayan City. Alright. Pupunta tayo mga ka-alright ng Ligaya. Hindi siya maligaya, ligaya lang. <laughs> Alright. Yon. Ito ang mga kakalsadahan dito mga ka-alright. Yung mga hindi pa nakakadaan dito papunta ng Palayan City. Alright. Maganda rito. Alright. Uy, ganda ng mga ano rito. Acacia Greenfield Homes. Ano kaya, sino kaya may-ari niyan? Oh, ang dami oh. Ito ang semi-zigzag road ng Palayan City. Alright, ayan oh. Alright, ganda.
Oh, may mga pabangking ka rin dito, pabengking ka rin dito mga ka-alright, oh. Alright. Yun mga ka-alright. Yung signage ng Palayan City, kaganda oh. Parang park nila. Alright, ayan oh, Palayan City. Traffic ngayon mga ka-alright ha. Malagayang pagdating dito sa barangay ng Malate. Yan, papuntang Dingalan diretso, tapos ang Aulo Reservoir sa kanan. Yan, pakita ko sa inyo mga ka-alright yung kahabaan ng Palayan City. Alright. Yan oh, ganda. 52, 56 din pala rito. Pareho lang. Ito yung LTO nila dito sa kaliwa. Hindi ko nadala yung ano ko eh. Sayang eh. Yung papel eh. Oy, Kajego. Oy, Kajego. Alright. Yo, gaano kaganda ng Palayan, no? Marami nagsasabi bakit naging city ito. No? Eh kung titingnan mo naman, parang ngayon pa lang umuunlad. Oy, Welltech. Welltech. Ano, Welltech? Oh, Welltech, Palayan City. Ito ba yung pinaka-gate niya? Yan. National Program Training Center. Jamboree Site. Yung lugar na yan.
Yan. Papuntang Natividad, oh, may daan dito. Ito pala yung daan na yan. Shortcut ng Natividad. Dadaan ka dyan. Hindi ko pa nadadaanan yan eh. Yun. Nueva Ecija Provincial Government. Ah, right. Nag-crossover siya doon sa mga truck. <laughs> Kaliit-liit niya eh. Oh, may hindi siya mapansin naaabot. Gago. Alright. Yan mga ka-alright. Hanggang dito yung boundary ng Laur at ng Palayan City.
Yung galing Fort Magsaysay, oh. Ito yung junction. Yan. Galing ka ng Fort Magsaysay, yan, sa Tanauan. Diyan ka manggagaling. Alright. Laur na tayo. Yan. Okay. Municipal Hall ng Laur. Alright. Laur Fire Station. Yan ang Laur Town proper. Kaliwa. Gabaldon, Dingalan. Yan. Ito yung daan na to. Alright. San Juan Elementary School. Aming ginagawang kalsada. Sira-sira na kasi ang kalsada kaya nire-repair na nila mga ka-alright. Yun.
Buti nakalusot tayo mga ka-alright. Pinayagan yung mga nakamotor. Alright. Haba nung ano doon, stranded. Uubos din ng ilang minuto yon. Laki na rin ang pinagbago, marami na ng semento. Bongabon. Yung kinainan natin dati. Alright, tulay ng Bato Ferry mga ka-alright. Uy, dami ng ano oh.
Ang ganda ng Bato Ferry ngayon ah. Pero parang malabo pa rin ang tubig nila. Wala pa nagano ngayon. Malabo yung tubig nila. Kaya wala masyadong ano siguro, wala masyadong tao ngayon. Tapos na ng ulan eh. May umulan nung nakaraan eh. Oh, madalang oh. Pero dito sa gitna maganda rito sa kabila. Pero doon sa ano medyo ano siya. No? Yung sa kabila. No entrance fee, sabi doon no. Dito palang daan sa kabila. No entrance fee. Let's go mga ka-alright, at didiretso naman tayo ng Gabaldon. Malapit na tayo. Kunti na lang at nandiyan na tayo sa arko ng Gabaldon. Right. Alright. Eh, tayo ngayon sa mga bilihan ng mga bato. Yan o, dami. Dito yung dito sila kumuha, oh, dami oh. Dito kasi sila kinukuha yung bato sa may ilog na yan, sa may tulay na to. Ayan oh. Yan, luwang niya oh. Diyan nila pinupulot yung mga bato. Ay, daming ginagawang kalsada rito. Okay, okay na yan. Kasi tiyaga-tiyaga lang, matatapos din yan. Daming bato oh. Hinabaan din nila yung pag-open. Open talaga hanggang dulo. Kaya para dire-diretso yung sasakyan. Isang pasada lang. Parang sa Aurora, parang sa Isabela. Ayan oh. Pag maganda na yung mga kalsada rito. Pag nasemento na lahat. Ayan. Ganda ng tanawin dito. Alright.
Ay, may kalsada dun ah. Daan tayo dyan. Yeah. Yun, ang ganda ng bundok oh. Oh, ang dami sibuyas ngayon mga ka-alright oh. Kailan kaya ang ani ng mga yan? Oh, puro mga sibuyas. Ligaya na ba to? Ay, doon pa lang ba? Kala ko doon pa banda. Lakas ng hangin. Kita niyo ng bundok na yan, oh. Kasarap oh. Ganda ng bundok dito. Papasok ka na ng Sierra Madre Mountain. Yeah. I love Ligaya. Alright, malapit na tayo sa destination natin. Alright. Ano yan? Barangay. Barangay Ligaya. Gabaldon, 10 kilometers pa. Ay, dami oh. Oh, may crusher dito oh. Yung crusher. Eh, maganda mag-crusher kasi malapit sa ilog. Oh. Alright.
Accident prone area, sabi niya.
A few moments later.
Kumukuha sila ng ano, tawag dito, ampalaya. Alright, mainit. <laughs>
Init, kainitan yung tanaman nila.
Kaya nga.
Oh my God! Wow! Up.